Grabe, ang lalaki na. Panlitsyo na yan.
Oh, ganyan yung lechon niya.
Panlitsunin na to eh. Ito, ang haba nito. Oh.
Babae. Yan yung babae na mahaba.
Babae. Ito mataba naman tong isa.
Lalaki.
<clears throat> Yan, yung isa naman, mataba na mahaba rin. Eh, no, tinan mo. Oh.
Lalaki yan.
Ito yung pinakamaliit sa kanila.
Yung pinakamatapang sa lahat.
Oh, pinakamatapang pero solid yung katawan.
<laughs>
Maiksi lang pero solid yung katawan. Ilagay mo pagkain. Meron ba ba? Ah, meron pa pala. Okay na yan.
Meron pa.
<laughs>
Ay, hindi na umalis na yun.
Lalaki oh. Tignan mo yan oh. Love yun dito lang pagawa mo na kita.
Yan.
Ito.
Oh. Naharang pa naman ere. Lala ko na to. Lalagay ko na lahat ah.
Sige. <clears throat>